Oh. Pero ilan po sila? Ilan sila? Ang galing. Konti na lang, oh. Siguro kung dalawa to o
Dalawa, sir.
Ah, marami na din pala yung dalawa. Ayan. Nakasampung tambak daw po ngayong araw. Ay, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Sunday today, walang trabaho. Pero quick update tayo dito. Ayan, oh, kinakain din po yung lupa. So malamang sa malamang magbabakod tayo dito. Gusto po natin na ano, ayan, babakuran natin. Aanuhin uli natin yung loader. Bakod na lang. Mukhang kailangan talagang magbakod. Ayan, nakikita ko lang naman kasi ngayon tingnan nyo, oh, hindi po pwede talaga yung ganyan lang. Tapos sabihin mo na maglagay ka lang ng mga bakod talaga. Kukulong mo ito. So, ayan. Umulan po kahapon ng malakas. As in malakas. Pero wala pa din. Nakaka-stress yung langaw. Sana naman matapos ng kalbaryo namin sa langaw. Pasensya na po kayo kung inuulit-ulit ko kasi kung kayo po ang naandito sa sitwasyon namin talaga. Hanggang tenga pumapasok, imagine. Grabe ang langaw poultry. Ay, oh. So ayan, medyo maputik nga. Ano, kahapon nag-concentrate lang po sila sa tambak. Ayan, oh, may buhangin. Hindi ko alam kung bakit may buhangin pa si Papa Yam. Siguro yung daan na yan, Papa, di ba sinabi ko po na ipapakulong ko yan muna. Papaasintahan natin. Hindi yan magiging perfect na diretso siguro. Hindi ko alam kung anong gagawin niya. Pero sabi ko sa kanya, abangan na natin. Kasi ang balak ko nga yun, matambakan natin yan. So checkin natin yung mukhang matatagalan tayong makapasok na naman dito ah. Siguro mga 2 araw pong mainit na talagang mainit ano. Pero yun nga ang inaano ko. Mukhang alanganin tayo dahil may mga masamang panahon na pong parating. Yun yung ano ko eh. Pero at least ilan po ba ang nahahatid kahapon? 14. 14 po ang hatid. Hindi kahapon, nung Biyernes. Eh, tingnan nyo, naglagay na po sila ng buhangin dito para hindi kumapit yung putik ano. Pero medyo putik talaga. Tingnan nyo ang paa ko. Naka-apron pa ako. Kailangan natin maghanap buhay. <laughs> Ayan. Yung mga basher natin dyan. Ano na naman. So, ayan. <laughs> Wala naman tayong inaapakan tao. So, Oh, wow, luwag na pala oh. Ayan mga farmer, luwag na. At pagka napantay na po natin ito, oh. Galing ha. Grabe oh, isang araw na tambak. Oh. Pero ilan po sila? Ilan sila? Ang galing. Konti na lang oh. Siguro kung 8 hanggang 10 sigurong elf. Pwede na to. Oh, tapos habang ano, lalagay pa natin ng asinta ulit tayo, dadagdag na naman tayo ng lupa. Pero okay na to, kahit ito lang muna. Kasi alam niyo kung bakit? Pag umulan, mapipitpit na po ng mapipitpit yung lupa nito. Ano na, siksik na siya. Kasi yun ang inaano natin dyan eh. Kailangan masiksik po yung lupa. Ay! Ayan. So, tropa. Kailangan natin masiksik to. Pagka nasiksik na po natin ito, eh, kahit konti na lang ang itambak natin, ano na, ibig sabihin yung ilalim, mas napitpit na, okay na tayo. Kahit konti na lang ang ilagay mo, hindi na po apektado gaano yan. So, ayun ang ating pinagsisikapan. Unti-unti. At least may progreso. 'Di ba? May progreso po. Sa mga nakaka-appreciate at natutuwa sa ginagawa namin, nakikita po nila yung hard work, 'di ba, na pinagsisikapan. Eh, salamat po ng marami syempre. So, ayun. Mga suporta sa mga walang sawang nagmamahal. Ayan, marami naman po. Mas marami naman yung nagmamahal. <laughs> Ayan. So, ang dami pang tambak, mga ka-farmer. Ayan. Grabe, dami pang tambak talaga. Oh. Day off ngayon. Day off sila. So yung dito, marami na din pala yung 14. Kasi yung doon pala nalagyan na rin, oh. Marami na din. Maganda nga sana kung titigas po yung lupa. May tututok dito. 'Di ba? Kasi sabi ko kay Papa Yam, Papa Yam, kailangan pa nating asintahan uli yan ng dalawang, kahit dalawang hollow blocks. Kasi ano, kumbaga at least naka-ready na tayo. Kung palarin tayo na yung tambak eh makapasok pa ng tuloy-tuloy. Kahit medyo mabigat-bigat na din ng tambak ah.
1.8 po ang kuha namin kada isang elf. So, kahapon 14, magkano na naman yon? Ay, nung Biyernes, yung ilan pa pong inano din, marami-rami din. Pero awa ng Diyos, nakakaraos naman. Nakakaraos naman po. Okay. May mga tao na. Ayan, babalik na naman po ako doon. Ganyan lang ang buhay. Sana maubos natin yung dalawang lechon ngayon para may pangpatrabaho tayo. <laughs> May dagdag pang patrabaho. <laughs> Farmer, nandito na naman tayo at mukhang mabigyan tayo ng magandang araw ngayon ah. Mukhang mainit ang panahon pero sana ay pagbigyan po tayo. Ayan. Nakapasok po yung ano, tambak. Ayan, nakapaglagay pa dito ng isa oh. Ay, tagal na pala to. <laughs> Medyo gumanda po ang pero kahapon umulan din ah. Umulan din po. Pero nakakapasok po sila ngayon. Hopefully ay yan. Mukha namang maganda. So makaka-14 uli sila. Sabi nga ni Papa Yam, yung 14 gel ah, 25,000 din. May listahan siya. Ay, sige po Papa Yam, kasi kumita naman tayo nung Sabado at Linggo. May pambili tayo ng tambak. <laughs> Ayan na, medyo maputik-putik pa. Dalawa to o?
Dalawa siya.
Ah, marami na din pala yung dalawa. May iyak na naman yung aking anak. Ah, nasa ilalim na to. Sino ang wala? Si Dexter. Nel Nel, si Rizal. Sana makapasok pa, no? Sana ito lang i-concentrate nila ngayong araw, ano? Yung tambak ba? Hindi natin alam kung hahagupitin na tayo ng matinding ulan. Kaya puro tambak tayo ngayon. Ito, oh, dami pang kakainin tambak. Laki-laki din palang gastos sa tambak ah. Kinapos talaga. So, okay lang. Nandito na rin naman tayo. Pagandahin na natin kasi kaya pangit yung pwede na. Ayoko kasi nung pwede na. Mas maganda na yung pwedeng pwede. Kahit medyo matagalan, pwedeng pwede. Ang ganda nito pag ano sa isla mga ka-farmer, oh. Tapos nandito ka nagkakape, may lilim ng puno, ano. Oh. Tapos may namimingwit sa gilid.
Ay, ganda. Magiging masaya ang ating mga bisita. Ba, hindi lang ang mai-experience ninyo pag natuloy po ito, 'di ba? Magi-enjoy po halos lahat, 'di ba? Yung mga bata makakapag-swimming, yung matanda na gustong mag-relax-relax, magbasa ng libro sa isang sulok, pwede. Tapos meron tayong activity hall na ilalagay din naman, 'di ba? Pwedeng billiards table, table tennis, darts or whatever. Pwede nating isingit dyan. At the same time, yung mga mahilig mag-fishing, lalagay din tayo ng boat para pang picture-picture ninyo. So, tingin ko okay naman. Tapos may mga gulay tayong ilalagay dyan na pwede nyong pitasin, di ba? Kapag luto kayo. Tapos yung mahuhuli ninyong isda, palalakihin natin yung tilapia syempre. Pero yun naman, ako naman ay makikiusap. Syempre, pag kunyari namingwit kayo, yung tama lang na kakainin. Huwag naman yung may dalang cooler at iuuwi pa. <laughs> Kawawa naman po yung susunod, di ba? So, yung ano lang, yung dito, walang problema. Pala tingin ko kaya naman pong i-ano yan, di ba? Kasama na sa package na yung iihawin ninyo at lulutuin eh libre na, di ba? Mahirap naman yung puro business. Kailangan na give and take. Yun. Sana maubos na po yung matambakan na ito. Pag napantay na po ito, pwede na tayo maglagay ng paikot na another hollow block. Kahit dalawa lang, pwede na siguro. Pwede na. Bilis naman eh. Kung tatlong kartilya nga yan, bilis nila. Tingnan nyo, oh. Ito ginagawa lang po itong tambak na to pagka free time. Kunyari, nasira lang yung mixer, o na may nagloose na tornilyo, saka lang sila mag ano na naman, tambak. Pero mabilis din naman yung hinahakot. So dito, hanging bridge. Yan. Ay, medyo gumuuga-uga. Yun yung thrill doon eh. Oh. Mabilis lang po silang makapaghakot. Tambak. Tapos ayan, maraming salamat sa mga bisita natin kahapon at nung Sabado. Sa mga nag-order din po ng lechon, maraming salamat sa pagtangkilik. So ayan, thank you, thank you. At sana po nasiyahan kayo. At kita-kita na lang po tayo sa susunod. Mamimiss po ninyo yung aming lechon. Nandito lang po kami para sa inyo. Ayan. Mainit, magandang panahon.
Medyo nagdadalawang isip pa ako dito sa project kusina. Pero yung kusina talaga mukhang kailangan, mga farmer yan. Ikutan na natin. Dahil medyo nakaka-stress na dahil sobrang pong busy. Tsaka makakapag-offer po kami ng ibang, alam nyo na, putahe, 'di ba? Kasi medyo luluwag po yung kusina. Unlike po doon sa aming kusinang kulungan ng baboy. <laughs> Nakakatuwa naman, oh. Sabi ni ate, kausap ko kanina, bakit kasi sabi niya hindi mo linaki-lakihan yung ate, kakukulungan ng aso, baboy yun. Dinugtungan lang namin ng kawayan. Yun na yun, nakakulong na yun, ganun na yun kako. Ah, ganun ba, sabi niya. O, kaya sabi ko 1 year na din naman. I think it's time na para i-upgrade. Dahil kung naka 1 year na at ano, 'di ba? So may ano naman, may potential na. Ayun, kusina. Tapos sa yung naandito kasi talagang kinakapos po tayo sa mesa na. At si Kafarmer Manny naman, ang sabi niya, wag mo munang ano ipagawa na ganun kasi sabi niya. Siyempre nga naman po, mahirap sumugal ano. Pero ako naman kasi ang iniisip ko, makakapagpagawa ng isang malaking kubo dyan. Unang-una ay pwede mong i-offer na na baka may gusto mag-rent, di ba? Malay natin. Oh, weekdays. O kaya malay natin weekdays, pwede tayo mag-offer dito ng hindi lang lechon, di ba? So kahit mami lugaw lang o yung mga lechon products natin, pwede nating i-offer. Pero pagka gusto nyong kumain ng buong lechon, Sabado Linggo lang kayo, di ba? So parang gano'n. Eh, may mga options tayong nakikita na pwede nating subukan. Minsan kasi pag hindi mo sinusubukan, hindi mo talaga makikitang, di ba? So ayun lang po. Ang luwag na ito. Oh. Ito yung ano natin. Yung mga rooms natin dyan. Tapos dito naman yung pwede tayong maglagay dito yung parang pinaka maliit na kubo din na maliit na function hall lang na just in case lang nga yung gusto nyong mag pa-cater o di ba? Let's say ka farmer, o Sabado may order kaming lechon na andyan kami. 'Di ba? Dito nila kakainin na may place po sila. Let's say 30 packs. Tapos Ito naman ay dito na natin lalagay yung sinasabi ko na pwede activity hall nila. So ayun, ang ating mga nakikita ko lang, pero hindi pa po final yan dahil si Bebe ang mas ano ang imagination din sa mga ganyan eh. Ako naman inaano ko lang, tapos siya naman ang mag-finishing ng mga idea ko. Yun po yung aming ano, teamwork, ika nga. <laughs> 'Di ba? Yun yung aming anong mag-asawa. Basta same goal lang kami. Yun na lang lagi ko sinasabi. Same goal tayo, pero ano tayo? Ibig sabihin eh kailangan mag-meet yung mga ideas kasi siyempre magkaiba pa din po yan eh. Yun po yung aming ano, magkaiba naman yan eh. Uy, grabe, niratrat po kami ng matinding ulan. Kita nyo naman, bumaba yung ulap. Ayan, oh. Sana nabawasan ang langaw. <laughs> Gigil na gigil ako sa langaw, grabe. Alam nyo ba, kahit nasa kwarto kami mga ka-farmer. Kwarto na yun ha, saradong sarado. Yung pandikit ko na ilinagay doon, dalawa, punong-puno. Ganong karami. Kaya talagang hindi nyo po ako maano, gigil na gigil ako. Talagang, ay nako. Pero ganun talaga. Ayan, inulan po tayo ng napakalakas. At nako, tingnan nyo naman yung tubig oh. Buti na lang may butas po doon. Tingnan nyo yung tubig na dadagdag. Ganyan po kalakas. So siguro ito na yung hinihingi natin. Hinihingi natin na malabagyo. Binigay na yung malabagyo. Ay, paano kaya tayo nito? Ayan. Dito nag ano nang tatakpan din to. Ayan po yung tubig oh. Maagos pa. So kailangan natin magkaroon ng kanal doon. Tatakbo dito. Medyo madugo din yan ah. Tapos ayan. Nakasampung tambak daw po ngayong araw ang na-deliver. Si Papa Yam takot na takot sa tambak. Namamahalan kasi siya. Siyempre, inaano niya din. Siya po kasi nag-aabono. Siya ang nag-aabono weekly. Binabayaran namin yung benta. <laughs> Benta ng lechonan. Buti na lang medyo malakas-lakas po. Laking tulong talaga. So ayan, nakasampu daw. Pinatigil niya muna. Sabi niya tama na muna. Eh wala na, hindi na rin naman po makakapasok na siguro. Siguro kahit dito mag-aantay tayo ng matinding init. Mga 3 araw yan. 2 araw. Ayan po. Ito na yung tambak. Oh, nakarating na dito. Ay, pahirapan na.
So, paano kaya yung tubig dito? Saan dumaan? Ah, dito pa rin. Ayun, dito pa rin po dumaan. Ayan. Wash out yung ibang buhangin ah. Kasi kung yung mga 10 sigurong ito ay malaking bagay na din doon, tulong doon. Tingnan natin. Huwag naman tayo sanang madulas at mahulog. Yari tayo. Injured. Huwag naman. Huwag naman. May buhangin to kaya hindi gaanong madulas. Yan. Uy, nakakatakot ah. Huwag ka nang kumaskas ng putik. Hayaan mo na. Baka mahulog ka pa. Okay. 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 Ah, so dito nakapagtambak po sila. So ito yung natambakan din nila. Tapos doon, konti na lang. Konti na lang. Tamang-tama siguro yon. Yung naandyan ay dito po nila ilalaglag yan. Ah. 10. Pwede na. 10. Sobra-sobra na po siguro yung 10 dito. 1, 2, 3, 4, 5. Oo, sobra-sobra na. May lumilipad pang kalapati. Si Rambo ah. Nagparonda pa yata. Ang loko ano. Oo nga. Ayan. So, konting kembot na lang. Matatapos na po yung ating tambak dito sa island. Hayaan lang natin muna. Then tatalon tayo sa kabila. Project sa kabila. Hayaan lang muna natin tong bumaba ng bumaba. Tapos pagka gumanda-ganda pa, kasi nga aasintahan pa muna natin to bago natin pala iwan. Tataas pa po ito ng dalawang hollow blocks pa yung pinaka-flooring niya. Tataas. Ganon ang magiging itsura. Oh, diba? Pwede na. Pwedeng pwede na. Tinuloy na lang natin yung vlog kanina. Ah, kahapon kasi sayang din yung video ko. Pinaghirapan ko din. <laughs> So ayan, tinuloy na lang. Buti na lang kasi maikli lang ang vlog natin. Hindi na po ako masyado nakapag ano dahil grabe yung, alam niyo yun, yung pagod nung dalawang sunod na Sabado Linggo. Hindi din po pala biro yung maraming bisita, syempre, pero yun naman ang gusto natin. Kaya lang hindi po pala biro din yung pagod. Parang alam mo yun, latang-lata yung katawan ko. Kaya bago ako magsundo kay Chichi, parang alam mo yun, yung parang kulang sa tulog na Pagod na pagod yung katawan mo. Kaya pala si Bebe, yun din po pakiramdam niya. So, ayun. Pero at least, kasi yung hindi lang po kasi physical eh. Yung mental din ang nangyayari kasi talagang pag nagdagsa po yung mga tao, alam niyo yung pakiramdam na siyempre hinahabol mo makapagserbisyo ka ng maayos, 'di ba? Sama-samang stress na rin po. Tapos kulang ng lamesa, na sasabihin ni, tapos 'di ba nung umulan pa, naglipatan po yung apat na table dito sa Acacia. So, alam mo yun, dagdag stress din. Buti na lang, may mga lechon naman tayo. So, yun yun, nababawas na. Pero yung buhos po ng tao ng sabay-sabay. Tapos sabi nga ni Bebe, parang kulang tayo sa tao. Sabi ko, kaya naman, kaya lang yun nga, yung mga tao natin, kailangan lang talaga kumambyo ng segunda, tersera. Kasi pagka yun pa rin ang kilos, wala talagang mangyayari. Ngayon, yun, dagdag stress din po na, oh, wala pang nagsiserve. Minsan kasi, kunyari, isang malaking table, ipapabalot na po yung kanilang mga leftovers, di ba, yung mga tira nila kasi marami kasi mag-order eh. So yun, dun kami natetenga. Nasaan si ganito? Nagte-take out pa kuya, nagbabalot pa dun sa kabila. So medyo doon, medyo nai-stress siya kasi syempre, ano, ang tawag dito, hinahabol mo yung magandang serbisyo din. Dagdag pa yung mga, syempre hindi naman lahat na po viewers ang kumakain, hindi na po lahat subscribers. So syempre hindi na po nila gaano naiintindihan yung pagkukulang, di ba? Pero iba naman naiintindihan nila. Ilan-ilan lang po. Kaya ayun, isa pa yun sa mga dagdag din na sabi ko naman sa kanya, kasama yun. Actually nag-meeting na kami, sinabi ko na, oy, ngayong busy tayo, expect na hindi na lahat yan maiintindihan. Hindi na lahat na, alam niyo yun, yung pag ano pa lang, sasabihin niya, uy, ay, ako lumubog ako, kala ko matigas yung nadaanan ko, pambihira, oh. Talagang malakas po ang ulan. So, ayun, hugas na lang tayo. Yun, mental, physical, ang nakakapagod talaga. <laughs> Ay, so ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. Tayo magpapakain ng kalapati. Dito na ako dadaan dahil sigurado maputik dyan, di ba? Okay. Uy, buti na lang may panghugas. Grabe ah. Kala ko matigas na. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.